Dito po tayo sa pwesto uli ni Madam Luz. Yan na, kasi marami akong nakita ang siling sultan, siling panigang, bonitong ampalaya, okra, talong, sitaw, sopiyang kalabasa, kamatis, at siyempre meron siyang mangga. Yan. Alamin po natin yung kanyang mga asking price. Good morning ulit, Ate Luz. Ang dami mong gulay, may mangga ka po.
Ay, good morning.
Magkano ngayon yung siling sultan natin asking price na?
20.
20, napakamura talaga. Ay yung oh, 20 per kilo, tinatawaran siyang 15.
Tawad 15.
Eh yung anong talong yon?
Ah, Propelica.
Magkano yung propelica natin ngayon asking?
Wala pang 20.
Pero magkano? Oh, 50 ang asking.
50.
Sa panigang natin, 20, 15, 12.
20, 15. 12.
Mura talaga. Per kilo po yun. Sa Bulacan White natin,
Nagkakayari 70, 75, 80.
70 eh. Mababa rin. Dati 100 plus yan eh, no? Eh ngayon sa okra, 40, 35.
40, 35.
Sa ating ano, bonito ampalaya,
No? Yan, 40, 35.
40. Ito, bumaba din to, Sophia. Alam ko eh, no?
18, 20.
Oh, dati 25, ngayon 18 na lang. Eh, yung kamatis natin.
10, 8.
<laughs> Ayun talaga mababa, no? Ayun ang tumas. Marami na nagre-reklamong farmers, no? Kawawa.
Kawawa, pati tindera, kawawa.
Pero pareho na kaya.
Puro abono sa kahon.
Talo sila sa, ano, sa mga, oh, oh, yeah.
Abono sa kahon, abono sa trabahador, abono sa lahat.
Eh, yung mangga natin, may mangga kaya itong dila, ano, magkano yan?
Ayan.
Asking price.
Eh, 100.
Ano yun? Ah, hindi, pag ano, pag isang karton, nainog, 90.
90. Oh.
Bali 900.
Puro malalaki yan.
900. Ilang kilo yan?
Eh, ayun, 30.
Oh, 30, yun.
30 kilos. Puro malalaki, solid yan.
900 yan. Puro malalaki solid, no? Eh, yung Taiwan natin, eh, may Taiwan ko.
Taiwan, 40, 35.
Oh. Mababa lahat yung ano, no? Kaya medyo talo, ano, kaya walang kita rin yung mga sakadoran, eh.
Walang kita. Yun lang mga botante kumikita.
Oh. <laughs> Oh, sinasamantala na medyo ano, mure, tama naman, oh.
Oo, eh, siyempre.
Ah, panahon nila ngayon. Ay, may pipinong puti ka pala, magkano puti?
20.
20 sa bakla.
5 sana, wala namang kumukuha.
Oh, ay sa bakla.
Sa bakla, ganun din.
Oh, yan, yan.
Pero, nabibili naman, 20, ganun.
20, 200 per bundle. Sa papaya natin, 15.
15.
Yan, salamat, Madam Luz. Ito, talbos ng silang gaganda. Eh, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? 100? Yan. Sa upo.
30 lang, baka naman
Ay, ito, 30. 30 daw. At 30. Eh, yung sa upo.
7.
Ah?
7.
17. Sa ampalaya.
Ah, wala ampalaya yan. Okay, salamat. Ito si Pauling, ah. Ang ganda ni Pauling. Ayan po, time check po natin, bali 9:32. Kasalukuyan po nagdadatingan yung mga gulay natin. Galing pa po yan sa 32 na bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. And of course, we have 89 barangay here in Cabanatuan City na nagtatanim din ng mga gulay, mga kagulay natin, mga masisipag nating farmers dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. Ayan. Update po tayo. Tandaan niyo po ang tinatanong ko, yung mga asking price lamang ngayon, no? Kaya 8, 10 piso per kilo ng kamatis. Dahil napakadaming kamatis yan, 8, 10 piso. Ayun, dami. Eto, tanong natin yung kalamansi kay Isko. Isko, magkano yung kalamansi natin ngayon? Asking lang.
1.8 po.
1.8. Yan. Medyo maganda pa rin yung presyo ng kalamansi, 1.8. Sa lagay.
Lagay po 1.4.
Oh, 1.4. Yan. Sa papaya mo?
Kaya yan, 12.
12. Madam, magkano yung, ano natin, Taiwan Sea malaki, ano?
Yung malalaki po natin, 250.
Oh. 220, malaki, 220, 250? Oh, 250 big, 220 na. Eh, yung ube? 170, yun. Magkano sa big? 200 sa big, 170 sa. Salamat. Yan ah. Ito, may nakita akong ano dito. Domino na talong, pati Taiwan, natin natin. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano na yung domino natin ngayon?
15.
15. 15 per kilo, 150 per bundle. Dito, tingnan natin ito. Itong Taiwan natin,
Tayo nabinita ko ng 35.
35. Tapos sa mucho natin, magkano?
Yan pa ang akin ko dyan, 35.
35. Napakamura. Ay, sa ano natin, sa verde natin, oh, negro, no, sitaw. Oh, 40, mahina lang. Eh, sa sigarilyas,
44.
45. Sa ating siling panigang,
Ayan, wala pang tawad ng 10 ang asking ko.
10 ang asking niya. Tapos, siyempre, sa kamatis natin, baksak talaga, no?
15. Maganda.
Oh, 8 pesos, isang kilo. Ayan, sa Metro Manila, mahal eh. Sa Metro Manila, mahal yung talong eh.
Pero dito sa atin, kung over supply.
May nag-text din sa akin, taga bandang, ano ba yun? Basilan ba? O ano ba yun? Basta sa bandang South, ano daw, 80 pesos daw, <laughs> ano, isang kilo.
Samantalang dito.
Oh, napakamura. Ang dami kasi, ano? Ayan.
Nakahapon, napakarami tinapon.
Yan na. Yan sa mga bago po nating followers sa FB page. Kaya po napakamura ng kamatis dito. Ayan, katulad nyo, no? Isang truck pa po ang dumating na kamatis. Kaya napakamura. Oversupply po kami ng kamatis dito. Kaya ang tendency po, yung law of supply and demand natin, mababa po yung presyo ng ating mga kamatis dahil nag-uumapaw po yung presyo ng Yung dating, yung volume ng kamatis dito sa atin. Hoy, ampalaya. Boss, magkano ampalaya mo?
70 lang po.
Ang kapogi naman. 70 lang ha.
Boss ko, asan ka na?
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Kabanateño. I'm proud to be Kabanateño dahil tatak Kabanateño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is March 22, araw po ng Sabado, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte, Moises Street, Cabanatuan City. Samahan niyo po alamin ang mga asking price ng mga gulay na tulad na nakikita niyo sa ating video para naka-update po kayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana hindi pa nakapag-subscribe dyan. Subscribe na po tayo para naka-update po tayo. Maaari din po natin bigyan ng isang magandang like para po sa inyong suporta. Muli po, ito po inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara let's, samahan niyo na po akong mag-update. Ayan o, may peche di malapit. Jason, magkano yung peche natin ngayon?
Ano po, 30 po.
30, yan. Medyo umangat naman po yung isang bundle, 330 bali per kilo.
Wala naman, yun lang sa braso. 280.
Boss, magkano na po ating ano natin, yung galyang na gabi?
Yan po, 35.
35. Yan, salamat. Wala yung my best friend here. Yung magandang tindera lang. Ano, puro kamatis po talaga ang ano, pinaka pangunahin na oversupply dito sa ating baksakan. Ayan, dami oh. May nakita ko murado. Boss, yan magkano yung murado natin ngayon?
Yung mga segunda ko magaganda, medium.
Ayan.
Ngayon oh, maganda oh. Kinuha mo na sa akin to, no?
Tingnan natin kung magkano. Boss, yan magkano yung murado natin?
Boss, ganyan, 25 na lang po.
25. Salamat. Ayan. Dito muna po tayo sa gilid nito.
Ayan po, dito may mustasa. Ayan, dumadating pa lang. 30. 300 per bundle. Napakasipag naman ng kaibigan ko. Nagwawalis. Okay. Ayan, 30 lang po yung mustasa. Isang kilo po yun. Ito, hindi tayo nakakapon ng... Kaya alam, wala si Ate Mayan pa. Tatanong ko sana yung labong, wala pa naman si Ate Mayan. Ito, ang daming sigarilyas. Oh. Eh, hindi si John John. Ito kay Ate Bioli, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
Po, sigarilyas po, 60, 55 po.
O, pinakamaganda, 60, pero hanggang 55 siya. Itong siling panigang.
15 po ang asking, matutuloy po sa 12, 10.
Oh. O, 15 ang asking, pero tinatawaran siya hanggang 10. Natutuloy na 10, 12, ganyan. Sa Taiwan,
Ang Taiwan po, 40 po.
40. At, boss, ano, ba't wala yata tayo bang, ano, pechay mo basta?
Ayaw na, ayaw ba't na Pwede po, madalang po dahil ma-insekto ngayon, sibuyas na po yung binibenta.
Oo, oh, 20. Eh, magkano kaya yung sibuyas natin ngayon?
Sibuyas po, ganun po yan, reject po yan, na 250 naman po.
Okay. Eh, pero matigas naman, ano?
Pang ngayon. Opo, 250 po.
Okay. Etong talbos ng sili mo,
Tapos sila magkano ba sila?
55. Yan. Okay, salamat, Boss Jun. Matagal ka nawala yata.
Hindi po, nagdaan po ng sibuyas kaya lang lugi.
Ah, lugi. Ayun, ano, lugi ngayon.
Inuod, inuod.
Lugi yung sa kamatis, pati sa sibuyas, ano, medyo na.
Inuod yung sibuyas natin ngayon.
Oh, yan.
Yun ang maging epekto ng mga kwan, ani.
Tingnan niya. Ah, ano yan.
Mahina.
Yan, tingnan nyo, ha. Ang laki na ng gastos, pagod pa, tapos, oh, mahal yun.
Mamahal pa ng pataba.
Tapos pagdating ko, napakamura pa. Ay, yung idol ko dito sa Baksakan. Ayan, oh. Idol, good morning, ha. Ayan, idol ko po yan, ha. Ayan, dito po, kung pupunta po kayo dito, ito po yung parking area natin. Maluwag po yung parking area natin dito sa gilid ng ano, Baksakan. Kaya wala po kayong problema sa ating magiging parking. Ayan po yung singkamas natin, 120 po. Per big piece po yun, ha. Ayan.
Andito na ba kayo sa
Boss, magkano na yung Suprema natin ngayon?
Pasbot?
Magkano?
Eh, sila lang ata.
Oh, napakamura. Baksak presyo talaga. Kaya ang dami, oh. Talagang kawawa naman yung mga magsasaka natin. Medyo mura talaga yung gulay. Ay, sana meron tayong tawag dito yung boundary ng mga presyo. Marami man po, konti. Yung hindi matatalo yung ating mga magsasaka. Kaya lang wala tayong ganung batas eh.
Ayan po sa luya. Madam, magkano na po yung luya natin? Ayan ha. Kung naghahanap po kayo ng quality, good na good na luya, dito lang po yan ha. Ayan po yung exit to bago kayo lumabas. Madadaanan niyo po. Pero hindi po kayo mapapaya sa luya nila. Napakaganda po ng luya. Oh. Ayan. Tatanong natin si Sibuyas. Kaibigan, magkano na yung ganito natin sibuyas ngayon? Magkano na itong ganito ngayon?
350 bossing.
Tingnan mo, napakamuro. Ilang kilo to?
9 kilo.
Tingnan, 9 kilo, 350 sa pula.
Pag pula may 500, may 5.
Oh, may 500, 550 asking price niya. Salamat, madam. Sir, okay ka na ba? Yun, okay na okay na yung kaibigan ko. Pwede na naman lumabas.
Pula, 5.
<laughs> Yan. Yan. Boss, magkano yung luya natin ngayon?
Mababali ganito sir eh. 850 lang ganito eh.
Ito, may 850 yung magandang maganda.
Lalaki malalaki sir eh. Yung 1 to po benta.
1, 2. Sa Suprema natin kalabasa.
Sir, ano, 13.
13, yan. Dito yan kay Boss Tonton. Ah, dito tayo kay Madam. Good morning, Madam. Madam, magkano na po yung sampalok natin? 3-3. Dito po sa ating galyang na puti. 40. Sa pula po. Parehas lang. Sa puso po ng saging natin. Puso ng saging. O yan. Asking price lang po yung tinanong natin. Na siyempre, meron din siyang Sophia. Sophia, bumabata, eh, no? Magkano po si Sophia? Oh, 180 po ang asking price po ng kanyang mga. Salamat, madam. Yan po medyo talaga bumaba. Kahit sa pwesto, medyo bumaba po talaga yung presyo ng ating mga paninda o yung mga gulay dito sa ating baksakan. Yan. Naghahanap pa po tayo ng ibang gulay na hindi pa natin natatanong. Ere, may sultan, oh.
Ganda, magkano ibigay mo lang gano'n, kuya?
Uy, ang ganda ng sultan ni ano, ni
30 na daw po ang
Marian Rivera. Ang ganda ng sultan, oh.
Nagpabunot kasi kami eh. 330 po daw. Yung medium. Opo. Yung big, ano, 420. Ay, yung galaw. Yung pala, 400 na. 420 Ay, 420 pa.
Magkano yung sultan natin ngayon? Asking lang.
35. Ina-askingan ko lang po ang 35.
Napakamura, no? 35.
Ayaw pa.
O, ayan. Ayan. Ito. Ang ganda ng domino nyo. Magkano?
25 po.
2.5 sa beans.
Beans 65 asking.
Sa doon sa panigang.
Panigang 12, 11.
12, 11, yun. Meron daw 60 yung ano, yung sigarilyas. Propelica ba yun?
Opo.
Magkano?
25.
Dito sa Taiwan mo.
Alex, ano?
Yan, Taiwan. Sa Taiwan natin na Rosa. Ay, Rosa tuloy.
Asking, ay 40 po, 40.
Osang.
Rosa nga po, Rosa.
Oh, Rosa nga. Hindi, Marian ang tawag ko sa'yo eh.
Ay, Marian ba, Marian?
Okay. Salamat.
Sana all, Marian.
Wala si Dingdong.
Ala po eh, pinagpahinga po.
Ayan.
At
Salamat. Dito tayo. Ayun kay Konsiato. Good morning, Konsiato. Dito sa likod ha. Magkano na ngayon sa luyot natin? 15. Eto, ano bang tawag dito? Oh, talbos ng sitaw, magkano? 10 sa kamito natin.
Yerdi, ilan? Mag-okra ka?
Kamito, magkano?
35. Magaganda, tignan mo.
60. Eh, itong ating talbos ng kamote, magkano? 8. Yan, salamat. Kagawad Ato. Yan. Dire-diretso na po tayo sa pag-update. Tapusin na po natin para ma-update kayo sa mga gulay. Eh, na-update ko na po itong mga ito eh. Boss, magkano yung papaya? Ah, kaya osang to. O, siyempre, dito tayo sa Bulacan White ni Madam Baby.
Mabili na, 1-1.
1-1. Maganda yan. Ay, yung berde natin.
Eh, ala pa akong berde
Wala pa. Okay. Tapos yung ano, yung kamatis, ganun pa rin.
170, 150, 140.
Yung kamatis,
Ay, isang, yeah, 120 lang yung maliit.
maliit. Yung isang box yun ah. Hindi per kilo, isang box ah. Dami na. Okay, salamat. Wala yung kagulay kong...
Bang pa.
Wala yung kaibigan ko, ano. Wala pa. Darating. Okay. Lasuna, tanong natin magkano yung lasuna. Baka medyo nagbago yung lasuna eh. Madam Ella, magkano po ng lasuna natin, no? Oh, babo, kaganda ng mga lasuna, oh. Yun, siyempre, maganda rin yung ating tindera, si Madam. <laughs> Kaya, isa po sa idol ko to, sinusubaybayan ko yung FB nito eh. Yan. Ito kay Madam Malo. Madam Malo, magkano na itong ating sampalok? 30. Dito sa puso ng saging.
30. Ay, hintay kong pumuti itong si Madam Malo. Ayan, pag pumuti yan, panigurado. Nako, may labanan na ng kaputian dito sa baksakan. Pero yung idol ko, siyempre, ayan, lalo na. Salamat, idol. Ayan na, meron tayong ano dito, yung Sultan. Natanong na natin Sultan eh.
Kuya, magkano upo?
Pare, magkano yung okra natin ngayon? Ang ganda ng okra ng pare ko, oh. Tingnan nyo. Yan ang magandang kainin, sariwang sariwa, oh. Oh. Pare, shoutout ka muna. Yung upo mo, magkano?
Eh, yan pare,
100, oh. Pare, shoutout ka muna.
Shout out, Dante Viernes, Toto nyo for councilor.
Ayun, ganun.
Nakapoging lang yan.
Ayun.
Walang ano.
Nambola pa, nambola pa yung... Matawa si Alvin, parang di naniniwala si Alvin eh.
Pare, mananalo ka na pare.
Nako, nako.
Ah.
Okay. Salamat, pare kong gwapo.
Pare, babati ko yung ano, asawa ko.
Ah. Ah, ay, okay. Okay yung ano, one and only niya, one and only.
Ha? One and only.
Oh, batiin mo na.
Ha?
Batiin mo na.
Tsaka si, ano, si Cummings. Pare, tumatawa ka pare eh.
<laughs> Hindi ba?
Si paring Cummings.
Ayan.
Nasa Zamboanga.
Layo, no?
Kaibigan natin yun, si paring Ayan, Cummings.
Oh, oh. Oh, mahal daw yung kamatis sa Zamboanga eh.
Saan?
Sa Zamboanga, mahal daw.
Okay, magdadala kami ron. Sasakay namin na
80 daw per kilo.
eh, aeroplano nga sasakay.
<laughs> Okay, salamat pare.
Pare ikaw pare.
Ah.
Si Dante Viernes po, huwag niyo kalilimutan sa darating na eleksyon.
Ayun. Ayun.
Dante Guapo
Ayun, salamat pare ko.
with matching pogi.
<laughs> Yan, salamat. Yan po, kasalukuyan nagdadatingin pa rin yung mga gulay natin dito. Medyo tumatangali na. Oh, 10 to 10 na po. Good morning, Boss Olan. Ito, idol ko ang tatanungin ko dito. Good morning, idol. Ay, yabang naman, idol nan. Napakaganda naman. Saan ba galing yung mais na dilaw na yan? Ganda.
Dito lang po yan sa ating Nueva Ecija.
Tingnan nyo, pantay, ano. Pinong-pino yung ano dating. Magkano yan? Asking price ng dilaw?
170 lang po, idol.
170, bali. Isang bundle yun ha. Eh, yung ano natin, puti, idol.
Eh, idol, 250 na lang. Malabo bundle eh.
Ito, idol ko na ito. Ano to? Good boy na good boy ito. Tapat sa asawa to eh. Yeah. Oh. Kahit wala dito yung asawa, tapat na tapat yan. Nasaan ba yun?
Medyo, konti lang.
Ayan, ayan. Ayan. Salamat.
Simple, idol. Oh.
Ah, si Dimple sana, ano?
Simple, ano ba?
Galing ng ano, ng Hong Kong ba?
Hong Kong Bazaar, boss.
Hong Kong.
Hong Kong Bazaar lang.
Hong Kong Basar wala. Nagbakasyon sa Hong Kong si Dimple kaya nawala na medyo matagal-tagal ng konti. Salamat, Dimple. Salamat, Idol. Yan. Ate Ine, magkano yung ating bonito ngayon?
Ay, 35 po.
35, 350 per bundle. Yung ganito ang palaya.
Ay, naku, 40 lang po yan.
Mura din yun. No? Eh, yung ano ating panigang na sili.
Ay, naku, 10 lang po bigayan.
10 ang bigayan. Biro niya.
Malalaki.
Napakamura. Eh, yung Taiwan, mas lalo na yun. Ah.
Eh di, bumaba rin ng Taiwan, nagbenta kami ng 40, 30.
40. Dati nasa 4,000 isang bundle. Ano ngayon, 30 na lang, 300 na lang per bundle, 400. Eh, yung kamatis, lalo na to.
Ito, 8 lang po.
O, tingnan nyo, o, napaka sa Manila, mahal daw ito.
Opo.
Okay. Kaya yung mga taga Manila dyan, salamat Ate Ini. Inimbita namin dito kayo pumamalengke ng inyong mga gulay. Napakamura po. Ayan, o. Ah. Ganda lalaki naman, sir. Yan.
Kano asking?
Yan, medyo natanong na natin. Puntahan po natin yung gulay Bagyo. Ilas na po natin yung pagtanong sa gulay Bagyo. Ay, may mani pa pala. Di ko pa pala natatanong itong mani. Ere, si Boss Ed. Boss Ed, good morning. Magkano ang isang sako na? Ang gaganda naman ng mani ni Boss Ed. Magkano isang sako?
Sa sako natin, ang asking natin dyan, 1,750.
1 o 1,750, 30 kilos. Pag per kilo,
Sa per kilo, nagbibigay tayo rito 70, 65.
ayan na. Ito, nagtitinda siya ng mani pero walang hilig to sa mani.
Wala tayong hilig sa mani.
Ayan na, shoutout muna tayo sa mga kaibigan mo.
Shout out tayo sa ating mga viewers dyan. Oh.
Ayun, ganun sana.
Huwag niyo makakalimutan ng ating idol sa darating na eleksyon.
Ayun.
Ito na, May.
Oh, may...
Takala natin May yun.
Oh.
Huwag niyo makakalimutan ang ating boss Dante, Mr. Palengke.
Ayun, ganun sana.
Number 24.
Ayan, oh. Okay.
Dante Bianes.
Yan, salamat, Idol Ed. Ayun, ayan.
Idol, sana pala rin.
Ayun, sana nga, para makatulong tayo sa mga tindera dito sa lungsod ng Cabanatuan. Ito, palikpik na, ano. Boss Noel, magkano yung asking price ng palikpik natin ngayon? Ha? Magkano kaya, Noel? 250. Napakamura. Ito yung magandang ano, kasarapan ng ano, patola. Yan ang masarap. Yun. Manamis-namis. Ah, meron pa pala akong nalimutan. Yung patolang kinis. Pero unahin na muna natin yung gulay bagyo. Sana may makita tayong patolang kinis dito.
Ayan po, gulay Bagyo. Ayan, tanong natin magkano yung repolyo. Ayan. Tingnan nyo, ang gaganda ng mga gulay Bagyo nila. Good morning, sir. Good morning, madam. Madam, magkano yung gulay Bagyo po natin ngayon? Ay, sige, sige po, sir. Magkano yung gulay Bagyo po natin ngayon? 500, napakamura po. Sa per kilo po nito ng ano, broccoli. 60 sa cauliflower. Ganun din. Sa patatas, sir.
Gcash na lang daw ni Mother Tina 200.
500 sa sayote natin. 150 sa may carrots.
Gcash na lang daw na.
450 sa pechay Bagyo. 50 sa ating beans. 80 sa leeks. 100 sa sitsaro. 160. Yan. Maraming salamat po, sir. Yan. Ay, ito sa green bell natin pala.
Tatawag daw niya. Tinatawagan kami.
Pa, 80 yan. Salamat po ulit. Yan. Ayan po, wala po akong makitang patolang kinis. Ano, pasensya na po sa magtatanong. Pero magtitingin tayo sa banda doon. Pag meron, eh, update natin. Ito kay ate ko. Ate, magkano yung patolang kinis natin ngayon?
Kinis po, 250 po.
250, yan. Yung ate kong maganda, siyempre. Wala si sir, yung kuya ko. <laughs> Salamat, ate. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte, Moises Street. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng mga tindera ng palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Salamat po sa panonood. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.